Tunay na kaibigan. Ipinagdiriwang nila ang iyong mga tagumpay nang may tunay na kagalakan. Ang kanilang suporta ay walang kondisyon. Hindi nakabatay sa kung ano ang maibibigay mo. Kinukumusta ka nila kahit na abala ang kanilang buhay. Ipinagtatanggol nila ang iyong pangalan kapag wala ka. Sinasabi nila sa iyo ang katotohanan ng may kabaitan, hindi lang ang gusto mong marinig. Ginagalang nila ang iyong mga hangganan at personal na espasyo. Nasa tabi mo sila sa mahihirap na panahon, hindi lang sa magagandang sandali. Hinihikayat nila ang iyong paglago sa halip na makaramdam ng banta. Nakikinig sila ng mabuti, pinahahalagahan ang iyong mga salita at damdamin. Gumagawa sila ng lugar kung saan ka nakakaramdam ng ligtas, hindi hinuhusgahan. Nakatagong haters. Nananahimik sila kapag nagtagumpay ka. Hindi kayang ipagdiwang ito para sa'yo. Binabalewala o kinukutya nila ang iyong mga pangarap at ambisyon. Nakatuon sila sa iyong mga pagkukulang habang binabalewala ang iyong mga kalakasan. Ginagaya ka nila ngunit tumatangging kilalanin ang iyong impluwensya. Nagkukunwari silang sumusuporta ngunit lihim na nakikipagkumpetensya sa iyo. Nagtsitsismis sila o nagkakalat ng negatibong balita kapag wala ka. Nakakahanap sila ng kasiyahan sa iyong mga paghihirap sa halip na sa iyong mga panalo. Patuloy silang sumusubok na daigin ka sa mga usapan. Lumalabas sila sa iyong mga paghihirap, ngunit nawawala sa iyong mga tagumpay. Tinatago nila ang inggit sa ilalim ng dahilan na nagiging tapat ka lang sa kanila.